Okay. So, good day sa inyo lahat, no? Nandito ako ngayon sa Artilim, no? Anong lugar?
Tilasan, Barangay Tilasan.
Barangay Tilasan.
Puro coconut.
So, hindi ko na mabigyan, basta Barangay Tilasan. Nandito kami sa bukid, mataas tong lugar na to. Medyo
Himuhingal pa ata eh.
hingal na konti. Konti lang, konti lang. Pero sanay, sanay naman tayo. Ngayon, naghukay sila dito. Ilan na yung hukay niyo, boss?
Dalawa.
Dalawa na.
Ano dalawa?
Lahat ba?
Tatlo.
Tatlo na, no? So ito yung isa, unang-una namin pinuntahan. Ang history daw nito, itong lugar na to, based sa, ayon sa kanyang istorya sa akin, ni sir. Dito ko na, sir. Katabi ko. Yan, yan.
Araw pa.
Base sa kanyang experience or karanasan sa treasure hunting, followers ko to. Tama ba, sir? Ngayon, itong lupang to, pinupuntahan na ng may pumunta na, sir, no?
Meron na.
Gustong bilhin, tama ba? Gustong bilhin yung lupa. So marami ng treasure hunter na gustong talagang puntahan, nagbabaka sakali na baka may item, may laman, no? So nakailang beses na rin, sir, no?
Ayun.
May nagkalot na rin, sabi mababaw lang daw. Yung pala, hindi pala mababaw. So ang amin dito, gusto ni sir na ipa-confirm kung ano ba talagang meron dito, no? Meron ba talaga o wala? So, yun lang naman ang maganda dito eh. Kung meron, okay. Kung wala, okay pa rin, no?
Okay. Okay pa rin.
Okay pa rin. So, huwag lang tayo malungkot ba?
Oo.
No, kasi ang gusto lang naman natin dito, talagang ma-confirm, no?
Confirm.
So, parang walang no hard feeling ba? No, kung wala, okay. Kung meron, good, no? So, it's blessed to na meron sana, no? God knows everything, no? Lahat, Diyos lang nakakaalam. Ngayon, ito yung kinalot nila. Pakita mo daw, sir. Lapit ka dito na onti. Onti lang. Yan. Ano pa ang pangalan mo, boss?
Diyan na.
Diyan. Ito, kinalot niya. Hinukay. Ilang feet na yan, boss? 7 feet.
Mga hindi, mahigit na mga 9 ata, 9, 9, 10.
Mga 9 feet. Ayan. So, makita lang na dyan, mga boulders. Bato. Na-detect mo yan, sir, di ba?
Oo.
Mayroon siyang AKS axe. Ikot-ikot daw dyan. Umpisa, malakas. Pagbaba, humina na.
Hindi na.
So, hindi niya alam kung ano yung tinamaan niya doon. So, gusto ko lang i-confirm talaga kung mayroon ba. Hindi ko alam kung minerals na natamaan niya o tubig. No? Kung tubig. Kasi may tubod eh. Hindi nauubusan siya ng tubod. Ibig sabihin, per cubic siya, meron. Mabilis ba? Paspas ang tubig. No? Kahit mataas na yun, ano, naka-elevated na yun, ano, may tubig, no?
May tubig.
May tubig siya. May source ng water siya.
Ngayon, ang gagawin natin dito, scan natin, locate. So, yung mga markings na nakita daw nila, meron daw 8 tsaka 0. Ano pa yung nakita mo, sir? Doon sa may busay na ano, 8-0, no?
Saka hagdan.
Hagdan, may hagdan daw doon. Mamaya pupuntahan namin yon. Ano pa iba? Dito, wala naman na.
Oo, wala na.
Oh, so far, yung pa lang. Pinakamaganda dito gawin natin, hanap tayo ng mababaw. Kung ano yung makita natin, mababaw. Pag mababaw, diretso hukay.
Okay.
No? Diretso hukay ba? Pag may nakita tayo mababaw. Pag wala,
Andali dyan.
so makita natin sa scanner natin kung gaano kalalim talaga item. Sir, pa ano nga ako ng ano, detector.
Kita na
Yun mahaba. Yan o. Yan. Ngayon, gagawin ko dito, detect ko na. Diretso na tayo dito. Detector gagamitin ko. Papasok ko dyan sa loob.
Malalim yun, sir.
Ha? Hindi, dyan lang ako. Papatong na lang ako. Sige lang. Okay lang. Oh, so. Yung detector. <clears throat>
Malaman na. Super talaga yung kakaka.
Yan. Ito.
Oh, dala na.
Kung meron ba? Kasi kaya ko ilubog sa tubig to. Ha? So, ito, makaabot siya ng 15 feet ang lalim.
Ilalim.
Pag may tumunog, good. Pag wala, negative. Malalim talaga. Pero ilolocate ko pa yan mamaya. Ha?
Isa pa yan, sir.
Ben hondo ko.
Yung mga side na natin.
Hondo ko siya.
Kasi pag tumunog yan, mayroon naka-insert sa loob na item, no? Kahit naka-ano pa yan, nakapasok ang item sa lupa o sa boulders, tunog niya yan. Kaya niya yan maano, mahagip. Kasi dito kami nakakuha ng mga giveaways sa itong gamit na to. Oh. Pag nakadetect ng gold yan, ganito yan, oh. Makikita yung image. Ayan nga.
12.24.
Oh. Ayan mo yung gitna. May pula.
Yung
Diba? So, dapat tutunog yan.
So, dapat magkaroon siya ng target correction. May pula nasa gitna. Ibig sabihin gold. Tamaan yung gold. Pag metal, nandito. Pag gold, nasa gitna. Magkaiba yan, may discrimination yung boss. Kaya alam mo kung ano yung kukunin mo, kung metal ba o gold. O since walang tumunog, ibig sabihin,
Negative.
ha?
Negative.
Negative. Hindi natin alam kung gaano pa kalalim. Gagamit pa tayo ng iba. Ibang gadget. Kasi umikot yung locator mo dito, boss eh. No? So, ibig sabihin walang tunog. No? Gadget pa tayo ng isa. Oh. Isa-isahin natin, sir, para ma-confirm natin ba.
Tunel la.
Yapon sa tuburan mo.
Tubur.
Kasi kita agwa.
Ito, ilalagay ko dito. Tusok ko. Yan. Kasi, ito naman, siya magbibigay ng layo. Distansya ng item kung saan.
Na kita na.
1 kilometro ang layo kaya niya abutin.
Kung ano ba Hinay siya.
Pero, 1 kilometro, boss ha.
Ang layo palagi.
Ang lalim?
Ngayon, ang lalim, 50 meters ang lalim.
Lalim. 50, 50.
50 meters.
Ngayon, ang gagawin ko, i-adjust ko lang siya para dito lang tayo sa lupa nyo.
Ang haba naman ho.
Kasi pag 1 kilometro, doon na yun.
Ah, mao lagi.
Ano?
Ay, kung nabuhnagi.
Dito lang tayo sa lupa nyo, di ba? Within perimeter nyo lang sa lupa nyo. A-adjust ko lang ng 300 meters, okay na yun. Kasi yun ang pinakamaikli niyang ano.
Mao na daw.
Oh.
Naintindihan niyo sir ang sinasabi ko?
Mauna daw.
Okay. Yan. Lagay ko sa lupa. Dito pa lang may reading na. Malalaman natin kung may reading ang gold o wala. Dito pa lang ha. Malalaman niya na kung may reading dito sa buong lupa nyo na may reading ang gold.
Negative.
Kung may reading, okay. Pag wala, wala talaga. Ha? Dito pa lang yan, sir ha. Isa pa lang yan. Isang gadget pa lang itong ginagamit ko ha.
May
Pangalawa pala to.
Ha?
Yan. Lagay ko yan dyan. Ito, ground probe. Ibig sabihin, siya nagsasagap ng mga mineral sa ilalim ng lupa katulad ng volume ng gold at mga kahit anong klaseng mineral.
Kalau kita kita para sa kau.
Pero mas ano siya, better siya sa gold. Bronze, copper, void space, mga tunnel ba? So, okay siya. Diba? Ayan, gold. Naka-AU tayo, naka-gold. AU. Hanapin natin AU. Then check tayo. 300 meters lang tayo. Yan. So, i-scan niya na yung lupa. Check niya. Scanning niya yung lupa. Pag scan niya, nilalabas na yan ng oxidation. Yun parang, meron siyang, parang akala mo sasakyan.
Rating. Rating.
Rating ba? Rating. Oo.
Hmm?
Yan.
It's
Start scanning.
1 gold.
Oh, okay. Ayan, ang kagandahan dito sir sa inyo. Positive.
Uy!
Di ba?
Ah.
No? Pero hindi ko alam kung saan.
Tigdok pa lang tayo ko dyan.
Kung tama ba yung butas nyo. Ang nakalagay dito sa ating ano, reading, 714 reading.
Meron na tang 1 point. Meron na 1 point. 1, 1, 1. Meron walang laman ito pero meron din.
7. 714. Ibig sabihin, ang pinakamababa niyang reading nasa 50 lang.
Kal, kalusa? Kita?
Pababa.
<laughs>
Eh, 700.
Ang lawak lang. Ang lawak lang.
Hindi, 700 yun.
Lalim?
Reading ba? Ibig
Reading.
Reading
sabihin, may ginto.
Ah,
May ginto sa ano.
algo so.
may ginto sa.
Sa yuta. Yuta.
Nakayuta ba? Nakabutang. Reading ba?
Oh, reading.
Reading.
Oh, okay.
Ang tanong, saan yun?
Oh.
Yun lang talaga.
Di ba?
Oh, no.
Saan yun? Sa lawak ng lupa nyo, saan yun? 714 na reading.
Na.
Tama ba itong butas na to? O saan ba dito? Kaya doon tayo maghahanapan.
Oh,
Eh.
Yeah, okay. Yun. Kuha ko na. Kuha ko ni allocation ng ano, item. Doon, no? Uy. Doon. Doon.
Tuto, siguro padulong.
Ha?
<laughs>
Doon lang, ha. Ayan, oh.
Wira, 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 ha?
Yan. Oh.
Wira, ha?
Kapag gumanyan, umex yan, sir, ibig sabihin may signal yan.
Ko mo magnet, karga kumpul magnet parita. Igarabo na palo.
Tsaka to, dito. Patungo dito. Ang tanong, tama ba to? Basta patungo dyan, ayan, oh, kasi meron siyang signal, ayan, oh. Basta mag-X yan, meron yan, ayan, oh. Okay.
Eh, hatagi lugar.
Yan, ikot lang ako. Yan, dito. Ibig sabihin, dalawa. Meron dalawang allocation tayo dito. Nasa orientation ng northwest, tsaka east orientation.
Kalya.
Hindi ko lang alam kung may puno nakaraan dito. Banda dyan ba, oh? Saan? Yan, sa dalawang to location. Ang tanong,
Kung saan?
saan to? Mukhang lalabas to sa ano, ah, yuta nyo, ah. Kaya natin kung tama itong ano nyo. May turo doon, no? May turo doon banda. Doon lang, ah. Pero pag ito, inano ko, wala, oh. Dapat to mayroon na to, eh. Mag-e-X sana to ng ganyan, boss, oh. Pag may target. Kaso wala siya, oh. I-discriminate natin, sir. Discriminate natin. Discrimination ba? Detection siya ng ano? Grams. Ibig sabihin, may minerals sa ilalim. Hindi item. Okay?
Negative, negative.
Negative. Ibig sabihin, negative na siya. Pag nilagay ko sa ano, nilagay ko sa volume, yung volume, ibig sabihin, mabigat.
Hindi, positive. May gagamo.
Gold na talaga, ibig sabihin volume ba? Maramihan na. Tingnan natin ha. Oh. Kung saan tuturo. Oh, yan oh. Ang tanong saan to? Kailangan ko pa bang puntahan to dun?
Oh, wag na sir, hindi naman sa amin yan. Hindi, konti lang sa amin yan sir.
Di, na pa man diyo. Ato pa man na diya mga
300
Ayun, sige, subukan natin, sir.
300 meters kahit mga 55 meters lang sir, okay na.
Sige lang kamo.
Sige lang.
Di sa division dito ka sa division mo diretso.
Sige lang.
Kay mo balik man na diha.
Oh.
Sa division.
Ayan oh.
Para makita na to sa dito sa division.
Sig duol ra day na. Wa ta kabalo sa bato ra gibutang lingi.
Ali o tini gumahan limpyo.
Wala, lagpasan natin yung boundary, boss. Lagpasan natin yung boundary. Boundary lang.
Sa boundary ta, sa boundary ta dito.
Kulang ba og ay namis nda ko sangkol eh.
Imuhon ba? Imuhon.
Sa boundary ta.
Boundary lang.
So para maklaro na. Ano, wala ay dito dito.
Ha?
Ipa-post ko muna.
Kana basig na ang dadi sa kawayan ba? Nang bagakay.
Kay
Ah, dira mo diri sa Bagakay. Dili, babo, babo pa na.
sulod na sa tuwa.
Babat dito pa una.
Sulod sa tuwa.
So, nag-detect kami. Yan. So, talaga turo siya dun sa ano, labas ng boundary nyo. Di ba? Kasi sa loob ng 300 meters, layo pa yan 300 meters. Abot pa yun dun. Nakakaano pa lang tayo eh.
Mga 100.
100. Meron pang ano.
Balik na lang tayo sir.
Ganun tayo, ganun talaga. Wala tayong magagawa eh.
Gata mo kaya.
Ah, na dire oh, pero dili na inyo ha, layo.
Ang room.
Pero wala man sa mo.
Ito yung pangalawa. Babaw pa nito, boss. Mababaw pa yan. Yung pangalawa, nasa 10 feet. 10 to 12 feet. Yan. Kung titignan mo yung structure ng lupa, halika sir. Structure ng lupa, napaka-original.
Original yan.
Lahat ng layer ng lupa, original. Ibig sabihin, hindi siya disturb. Hindi siya kinalot ng dati pa. So, original yung lupa, yung yuta. So, wala man lang konting disturbance ba? No? Dapat sa ganyang kalalim, may marker na ng hapon. May makita na tayo ng marker dyan. Eh, wala kayong nakita. Mahirap yan. Mahirap yan, ganyan, sir.
Mahirap.
So, kailangan may marker tayo makita. Any kind of elements or things ng Japanese o kaya nalagay dyan na kahoy or bato na nakaukit. So, para nga talagang lehitimo ba? Legit. So, ayan, kita natin yung layer ng lupa. Pakita mo yung structure ng lupa. Yan, ganun mo, boss. Yan.
Yan.
Talagang, kita mo is original talaga yung lupa niya, yung texture. So, i-scan na, ay ano natin to, i-locate natin kung meron ba talaga yung target nila. Ha, okay?
Okay.
Hindi na masama yan kasi may item pa rin. Para makita nyo, titignan nyo, para papakita ko sa inyo na hindi nakatusok ito. Dito, no? Yan. Gold. Ang pinakataas niya is 2,100 meters po, so layo. Ibaba ko lang 300 meters. Ang ginto is nasa 5,000 hertz ang reading. 5,000 ba? Frequency. May frequency kasi ang gold. Lahat ng klase ng all precious metal may frequency. Kaya 5,000 hertz ang ano, gold. Kaya i-scan ko nang walang tusok. No? Tingnan natin kung ano makikita nyo. Para masabi nyo, uy, totoo talaga, no? No? Para wala tayo, ano ba? Wala tayong shortcut ba?
Oo. Sige.
Wala natin, hindi natin sino-shortcut yung ano natin. Buong detalye lahat. Detalyado ba? Detalyado. Yan. I-scan ako ng gold. Anong number? Nakita mo?
Zero.
Negative.
Negative.
Kasi, hindi naman nakatusok eh. Ibig sabihin, pag nasa ano, wala siyang nagasagap. Pero pag nakabaon, may nasasagap.
Mesa.
Pag 50 below, wala nang sagap. Ibig sabihin, wala nang treasure sa paligid nyo.
Paligid.
So, yun na yun. Alam na, ito pa lang ha, ito pa lang yan. Paano pa kaya yung scanner? Hindi pa ini-scan yan. So, ibig sabihin, dito pa lang, malalaman na natin yung ano, na may deposit ba? Meron ba deposit? Meron talagang deposit, kaso saan yun? Di ba, sir?
Ah.
Oh, mayroon talaga. Mayroon sa reading. Kahit sabihin natin bumaba ng
Balikan to tower to, to platahon to. Buton kay to ha.
Di wala din ni natag, may ito laman.
huwag na, hayaan mo na lang. Hayaan mo lang yun, sir. Ayan. Hayaan mo na ano yun.
Ese sino laman teo.
Ito kasi, sir.
Nuay.
Sa mga bayad buntod, tudlok yun dayon.
Singa yun.
Kana buntod wala.
Nada mo hindi tabi ni antes.
Pakaya ba?
Kaya kanda
Bantog ra dahil nga to sa
Ano ang bag ko, sir? Yung bag. Nasaan na yung bag ko? Gagamitin natin na Tesla yan.
Panbantay ng mga bata.
Umiikot yan.
ay na
Nuay, kasi ano kami nabuntod doon.
mga malamala.
May pasado, mangkuan pa.
Yan, oh. Meron pa rin. 200 naman. Wireless.
Ah.
Yung sa kanya, wireless, di ba? Ito, wired.
Yan. Lalagay ko dito. Kasi, frequency din to. Yung sa'yo wireless, mahirap yun. Yan. Makikita nyo dito. Oh, pakita ko sa inyo. Isahin ko ah. May adjustment din siya ng meter at saka wide. Yung lalim kaya niya ma-detect. 1,023 meters ang lalim kaya niya ma-detect.
Uy. Iwa man.
Pero, sir, adjust lang natin ng yung wide, ibig sabihin radius. Adjust lang natin ng mga, sabihin natin
100. 200.
300 na para mapasok natin yung ano, yung target natin.
Ay, yung bambo.
O kaya dito na lang, malapit lang, malapit lang. Gawin na lang natin na 69 meters. Pwede na. At least dito lang tayo, nakapokus. Gold ang dinetect ko sir ha. Gold. Ayun o. Pakita ko ulit ha. Gold 24 karat. Pwede mag-detect siya ng 18 karat gold. Pero detect ko 24 na. Okay go. Yan. Tignan natin kung may detection yan, boss. Ito muna gagamitin ko mamaya na yun ha. Kung makaka-detect talaga yan. Ngayon. Tama ba yung butas na yan? Diba? Dapat tumuturo na yan dyan eh. Ayan, oh.
Sa ubos oh, tuwagi sa ubos oh.
Pero saan to?
Oh.
Lagi.
Ah, dito sa imong tambol.
Ilan?
Matay murag sa tambol.
Tambol.
69.
69.
Ito ah.
Tambol, tambol.
Malapit lang yan.
Tambol na ba?
Malapit lang yan dyan.
Ah, tambol dia oh.
69 meters. 69 meters.
Dia.
9 meters.
Tambol.
Sa tambol.
Teka lang ah.
Tambol. Sira, sira, sira.
69 meters.
Sira.
Patay ganun tambulan lagi.
Ito, bigyan ko pa kayo no, kasi baka maano kayo eh. Ang accuracy nito, 75%. Ibig sabihin, yung 69 hindi perfecto ba? Hindi siya perfect. Pero at least, may tinuturo.
May tinuturo.
Yung allocation pa rin natin. Yung nag-iisa ba? Diba yung location natin nag-iisa kanina? Oh, yun pa rin.
Bambu na ra oh.
Tambol?
Ayan.
Tambol lagi.
Tambol.
Meron siyang turo doon, no? Kahit anong gawin ko,
Tambol ba?
Ni tambol o po sa dito to.
oh.
Tambol.
Pinipitik-pitik ko lang yun, no?
Kanang tambol ang gikalutan mo pa sa una itong kapayal mga bato. Nga gipangligid na mo. Tubigan lang sa bato.
Wala talaga siyang turo doon. Akyatin ko to, ha.
Tam.
Oh.
Naala ka sa bira oh.
Negative na, no? Negative na siya, no?
Oh.
2 down.
Pila ka meter na ang buto na na?
Nuay aki pabaho.
Tambol yun.
Wala na.
Oh.
Negative na.
69 pa rin yan, sir? 69 pa rin yan? 69?
Oo.
9 pa rin.
Please. Oh. Sabi lang.
Oh.
At least nasa ginatudlo. 69 meter lang. Ano yung saba ka 69?
Ginagamit no?
Oh. Pero siyempre, ginagamit ko lang yung pang-confirm ko lang ba?
Gusto ta siya kung igon ta siya ka 69 meter layo.
Pare.
Dire sa duldul ng igo.
Og 69 meters sulod sa tuang area.
Sultan na process ko area ka 69 meters ay.
Ayan ha.
Yan. Talagang dun talaga, oh.
Oh, ala kayo.
Tambol lagi.
Grams. Discriminate natin. Kung minerals ba natamaan niya, no? Nag-check mo dyan. Oh, meron siya. Meron siya minerals natamaan. Hindi item.
Minerals
Minerals lang talaga. Minerals ay, no? Nakadetect naman eh, oh. Minerals lang, oh. Oh. Minerals lang.
Dahil tubig lagi diha.
Pero pag volume, gold talaga, nandun talaga.
Oh, dito tambol yun.
Talaga, oh.
Tambol yun.
Atay tambol man gina migo.
Adi oh. Tambol yun.
Yan yun. Gamitin yung detector para isa pa. Doon.
Wala eh sir.
Yan nga.
Kay
Ito na lang.
Matindihan ng gadget ang ginagamit natin. Alam nyo na. Yung gadget na ginamit mo, sir,
Mineral sa talaga.
oo, kasi ano lang yun. Dumedetect siya ng gold. Diba? Na, dumetect siya na kayo sa singsing. Pero, gramo. Gramo lang. Hindi volume. Pero may gramo siya. Hindi natin alam kung gaano kalalim yung detect niya. Mamaya may bina pa pala sa ilalim.
Oo.
Nakabuo siya ng gramo ba? Ano ibig sabihin? Mababaw pa yan eh. Ang bina kasi, lalom.
mabahot tayo na.
Oo.
Na ano kay 20 ka 20 kaset.
Lalom, 100 feet, 80 sets, 20 sets, 40 sets.
Di kay
Yan.
Bena, bena.
Ano mga bina?
oh bina.
Diba sir, tama ako?
Ay na ba?
Wala namang mababaw na bina eh. Meron surface, swertihan lang. Mga surface lang ba?
Babaw lang.
Yun ang mga high grade, mga surface. Kadalasan. Pero malalim talaga ang bina. Yan. Yun ang masabi ko, sir.
Kabaya?
Lungkot kayo, sir, ah.
Asam tagi?
Sige pa, kada pa, sige pa.
Asa pa lolo oh.
Direktor pa.
Oh, edit
Halin bro, kasi kuan.
Mahaba si sir.
Tingok man.
Tingog pag-on.
Starting pa lang, pero kung sige-sige na, barko ya kel, sena.
Noy.
Wala.
Ah, iyo gataki matigatara.
Kaya, painit ka lang.
Iya tiki aran. Ultimo si gud mama mama yo, papasrat aran
Wala talaga.
Ay, gani, gani.
May asin.
Asa una pa kontisanay mga palaparay. Riso. Karon, kontisanay yung telepon na
Wala jud.
Wala.
tanan.
Diri na ko na magi.
<laughs> Parang trabaho.
Ha?
Wala jud.
Dapat tingnan niya, no? Kahit may gold. <laughs> Wala eh.
Si sir,
Okay.
Okay na yun?
ang gold ni sir may gibutan ni tingog.
Ha?
Isa babaw daw.
Ah,
Ah, wala na yun.
Natin.
kung ang gold ibutang, tingog ah, yun.
Sige ba? Ito. Ito.
Nga na yun nakita nako sa pan, telepon.
Wala na yun?
Tingog yun siya basta
<laughs> Wala jud, sir.
Wala.
Wala.
Wala talaga, boss. Isagap niya sana ito eh. Okay na. Ah, okay.
Hello ko.